Hello guys, good morning. So kahapon, sabi ko kay Jeff, "Let's go thrifting." But to my surprise, hindi pala niya alam kung ano ang thrifting. So I took the baby boomers thrifting yesterday. <laughs> And here it is. Welcome to Goodwill. So you can find second use clothes and all here, guys. Maraming marami kayong pagpipilian dito. Anything that you want <laughs> to find nandito siya. That's my sister, Jane. She's amazing. And yeah, so tara, let's go shopping. Ang Goodwill nga po pala is a non-profit organization here na pwede kayong mag-donate ng inyong mga clothes, mga anything that you don't want to use anymore, you can just drop it off here. Ayan si Becky, tingin-tingin ng mga t-shirt. So, marami talagang pagpipilian dito, guys. You just have to be very patient and sometimes you will be able to find really great deals here. Pero kailangan mo lang talaga ng masipag na masipag ka. <laughs> But anyway, so ayan nga po pala. Oh, I have a news for you guys. Unfortunately, oh, ang cute pala ng polo shirt na yan. So, ang news natin today, guys, is na-cancel nga po pala yung appointment ni Jeff sa June 28 na prostate biopsy niya. So, his new appointment now is July 1st, which is still a lot earlier than July 12. Friday kasi po yung 28 at weekend na po yung 29, 30 at hindi na po sila nag-procedure on weekend. So, ayun. <laughs> Don't fall. <laughs> That looks nice. Kaya yun, July 1st is not bad. So, ayan nga po, 499. So, karamihan po ng kanilang mga t-shirts are 499. At mga branded din naman sila, guys. May mga Express, H&M, Under Armour, at iba pa. So, ayun nga, di ba? Napakarami po nila. May mga 699. So, depende nga po pala sa kulay po ng tag. May yellow, may blue. But sadly, wala po silang masyadong mga items po for men. Yan po, may mga pangbata din sila. Pero karamihan po ng kanilang mga binebenta dito ay mga pangbabae. I wish they could have more for men as well. But unfortunately, yun nga po, probably 50% of their merchandise ay pang babae po. And this is such a cute dress, guys. But unfortunately, hindi na kakasya kay Olivia kasi alam naman natin na medyo may kalusugan ang aming magandang baby na Olivia. So, ayan. Marami ding mga pantalon for ladies. Ayan, meron silang mga jacket. Oh, guys, baka naman, di ba? Ang gaganda po ng kanilang mga winter jackets or coats na pang babae. Pero, kasi nga summer ngayon, so siguro kaya mas mura sila ngayon. Pero pag binili nyo po ito na brand new, super mahal po nila. So maganda po yung mga deal na ito. Kung naghahanap po kayo ng mga pang winter ninyo, you should come here. At ayan, may mga dresses din sila for girls, of course. At Binalak kong bumili ng isang dress para ano, di ba, ibalik natin si Mommy Mac. Pero, <laughs> wag na lang, sabi ko. At ito naman, mga jeans na panglalaki, di ba? So, ang bakla, akala ko mga 29 pa rin ang waistline ko. Pero naloka ang bakla, 34 na pala ang waistline ko. So, <laughs> nakakadismaya. So, kailangan na nating mag... Oh, tignan ninyo. <laughs> Kailangan na nating mag-diet. So, may pa-surprise ang Becky. Oh! <laughs> Oh, di ba? Ang cute ng pants. Sana naman <laughs> wala ang ating bilbil soon. So, bet ko rin tong ano, jacket na ito. I think it's a raincoat, guys. Pero, medyo may kaliitan siya. Pero, di ba, si bakla, effort pa rin. Gusto kong i-try. So, check natin. Oh, di ba? Medyo maliit siya, pero carry na rin. <laughs> Pero ang cute. I like the color. But unfortunately, medyo hindi na tayo nakakahinga pag isusuot natin yan. So, tignan nyo, oh, nahihirapan nga akong tanggalin. But successfully, natanggal ko din. Oh, di ba? Akala ninyo, ha? <laughs> Ay, baka mabash ako, ha? Sige kayo. Oo, nag-uukay-ukay din kami and there's nothing wrong with it. Kasi nung nasa Pilipinas pa ako, nag-ukay-ukay na rin ako. Pero alam ba ninyo ang kagandahan ng pag-ukay-ukay? Ang dami na na po nating mga damit dito sa mundo. So, kailangan nating mag-recycle. Kung okay pa naman sila, why not, di ba? Katulad nito, o, di ba? Parang bago pa rin, ang ganda niya. Pero saan ko naman gagamitin sa Pilipinas, di ba? <laughs> So, ibabalik natin kasi wala naman tayong winter sa Pilipinas. So, hindi ko naman siya magagamit. And meron pa po akong kinuhang isang pantalon at itatry natin. So, ayan, kinuha ko yung pantalon na yan, guys, kasi maganda naman yung fit niya. Medyo masikip sa aking bilbil, pero yan, may motivation tayong mag-diet. Motivation lang naman, di ba? Hindi ko naman sinasabi na gagawin natin. <laughs> But hopefully, magawa natin. Oh, ayan yung isang pantalon. So, isa siyang corduroy. Gusto ko yung kanyang kulay, guys. But unfortunately, sabi ni Jeff, hindi niya bet. So what? Hindi naman ikaw ang maggagamit, di ba? Ako naman ang gagamit, sabi ko sa kanya. Pero actually, <laughs> ayan, di ba? Medyo hindi siya ano, fit sa akin. Medyo maluwag sa kanyang bilbilan. <laughs> Kahit malaki na yung bilbil natin. Hindi ko alam kung anong size niya, pero I like the fit naman sa mga leg part and all. Pero yung waistline nga lang niya is medyo maluwag. But anyways, hindi natin yan kinuha, guys. So ayan, magpapatuloy tayo sa pag-shopping or pag-uukay-ukay. So ayan, meron din silang mga bags. Kung gusto nyong pumili ng mga bags dito, sabi ko nga, kung talagang mamimili kayo at masinop kayong tumingin, makakita kayo ng mga magagandang deals dito. Ayan, may mga CDs din sila, mga books for kids, mga furnitures, mga laruan. Ayan, oh, hi!
Hi, sister! <laughs> Charot! Diba? Yun yung ating kapatid na kabayo. O, diba? Marami talaga silang mga kagamitan dito, guys. Ayan, oh, mga home decorations din. Kung may bahay sana kami, why not, diba? Coconut. Pero wala naman kaming bahay dito. So, let's move on. Ayan, mga may furnitures din sila. At pupunta tayo dito. Dito, tara na. Hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa sa ating sapatos section. <laughs> So, ayan, napakarami nilang mga sapatos. Pang babae, pang lalaki, pang bata. Name it all, they have it. So, ayan, feeling ko magkakasya yan sa akin. Pero, na-realize ko din na, ay, ang liit pala ng sapatos or shoes. Hindi kasya sa akin. So, ibalik natin. <laughs> Pero, ayan, may makikita ako dyan. Ayan, oh, di ba? Ang ganda ng boots. Parang bagay na bagay sa akin. So, itatry ni Bakla. Tingnan natin kung kakasya sa kanya. And boom, nahihirapan nga siya. So, ayan. Hindi pa siya na-convince na kakasya sa kanya. <laughs> So, kinakausap ko lang ang sarili ko dito. But anyway, ipupush pa rin ni Bakla. So, ayan. Sige, push mo yan, Bex. Ah! Chan, chararan! Kasya sa kanya. So, ayan. Kunin mo na yung isa, Bex, para i-try mo ulit. Ayan, si aking sister. <laughs> Ayan, nakuha na ni Bex. And mura lang siya. So, I think 499 siya, guys. Ayan. Sige na, i-try mo na, girl. Oh, so anyway, guys, <laughs> napakaganda talagang mag-shopping dito, di ba? Bukod sa nakaka-recycle tayo, nakakatulong din tayo kay Mother Nature. So, oh, di ba? Fit na fit. Ayan, push mo yan, te. Oh, ano sa tingin nyo? Bibilhin ko ba to or ibalik ko na lang? Hindi ko alam yung brand, hindi ko na natignan. But anyway, hindi naman ako nagbe-base sa kung anong brand. That's my husband. O, yan. O, di ba? Ganda siya. Pero saan ko naman gagamitin yan sa Pilipinas? Oy, bakit naman ako magbu-boots sa Pilipinas? Hindi naman ako yung feeling nasa Australia. <laughs> So, nasa US din. So, hindi natin yan bibilhin. Pero maganda siya, di ba? Sana balik na lang ako at kunin siya. Actually, I think pang babaeng boots ito, guys. Pero ang size kasi niya is size 11 or 10, I'm not sure. But napakaganda pa siya. It's in good shape pa siya. Ayan, titignan ko ata yung brand pero hindi ko maalala. So, ayan naman, it's sa pang sapatos na nakita ko kahapon, Dexter. Maganda din siya. Akala ko, ayan, pero hindi ko kasi alam yung brand na Dexter. So, sinearch ko siya and <laughs> hindi ko nagustuhan yung mga reviews. So, wow. Oh, the baby boomer <laughs> got something. Show us what you got.
I got shoes, zapatos.
<laughs>
Shorts.
So, ayan, nagutom kami. So, ayan, nag-sausage na lang kami. And <laughs> nag-alala sila sa akin, baka daw hindi ko gusto. Pero it's okay. And love is love. I love to go there one time. And ayan, di ba? Na-enjoy naman namin yung aming food. Di ba? Oh, thank you, sis. Ayan, so iikot tayo. Dito na pala kami sa Westerville, Ohio, guys. Tapos, ang ganda ng mga flowers. O, di ba? Purple na purple at pink na pink at meron ding puti. So, of course, hindi na matatapos ang ating video na to pag wala tayong ice cream. So, ayan, nag-ice cream kami. And then, that's it for today, guys. I love you all. At sana po ay makapanood kayo at ma-share niyo yung video na to. Bye-bye you!